Hindi na!
Lapitan mo na, lapitan mo.
Hindi ka ba natatawa? Apat kami, oh. Ah, gusto mo masaktan pa.
Totoo po bang duwag si Papa?
Duwag si Papa mo? Alam mo yung anak mo na yung nakakita sa ginagawa sa'yo ng mga yan?
Kinulpi kasi ako ng asawa ko, pati anak ko dinamay eh.
Ano?
Natat kayo, ah. Ah, chat. Pare ka ba?
Sige pare, wala na eh.
<laughs> Kaya mo pare, didiskarte tayo ng alak.
Para may pandagdag tayo dito. Tsaka,
Dali lang yan.
Mga pare, baka nakakalimutan nyo. Dito dumadaan si Magbabalot.
Oo nga no. Hintayin natin para may pandagdag tayo dito, di ba?
Mga pare, yun ba yung magbabalot? Sinasabi nyo?
Ayan nga yun. Tamang tama. May pandagdag na naman tayo.
O, pare Bray, alam mo na.
May laman pa ba yan?
Oo pare, meron na. Sa totoo lang, pinag-ready ko na kayo eh, para pulutan kayo.
Yan.
Wow, pare, okay, okay ah.
Eh, yung benta.
Teka lang pare, kakaunti pa to eh. Kailangan to ng asawa ko eh.
Pare, teka lang, mukhang nagre-reklamo na yata. Mukhang ayaw na magbigay ah.
Kaya nga eh, wala pa naman kami pang-inom. Tsaka ito, si tropa, dumating pa oh.
Pare, pare.
Baka gusto mo masaktan na naman yan.
Pare, baka pwedeng mamaya na lang.
Ba, umaangal na, umaangal na pare sa inyo. Akala ko ba,
Sulit ko muna to sa asawa ko.
Ana.
Pare, ikaw na bahala. Ayaw ata ibigay eh.
Ano yan?
Kunin mo na, kunin mo na.
Pare.
Hindi na.
Lapitan mo na, lapitan mo.
Hindi ka ba natatawa? Apat kami, oh. Ah, gusto mo masaktan pa.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Pwede ba makipaglaro sa inyo?
Hindi, hindi pwede. Duwag tatay mo, di ba?
Hindi naman duwag ang tatay ko eh. Duwag kasi ang tatay mo. Hindi duwag ang tatay ko eh.
Pare, palis mo na.
Papalag pare, tagal
Hindi na. Kuha na.
Di ba tatay mo yun? Kita mo, hindi lumalaban? Ah, duwag, duwag, duwag. Tara, yaman na yun.
Pare, shot. Oh.
Yan, may pambili na naman tayo, pare.
Asa na, aka na. Ako na bibili.
Sama mo ng pulutan, ha.
Wala na sukli ito ah.
Sige, tol.
Lagi ka naman ganyan eh.
Okay pala rito sa inyo ah. No problem sa inumin.
Eh, pare, shot.
Mama?
Siya, bakit umiiyak ka? Sino nang-away sa'yo?
Totoo po bang duwag si Papa?
Duwag si papa mo? Bakit mo nasabi yan, ha? Ano nangyari?
Nung inaapi po siya dun sa labas, di po siya nalaban.
Anak, yung papa mo, hindi yan duwag. Umiiwas lang yan sa gulo, okay? Huwag mo isipin na duwag yung papa mo.
Paano po pag may nang api sa atin?
Sa atin? May mga api? Siyempre, hindi papayag yung papa mo. Pati ako, hindi ako papayag. Kaya ikaw, huwag ka na mag-isip ng ganyan. Ha? Matapang yung papa mo, pero mabait yun. Pinipili niya na tahimik yung buhay natin. Okay? Gusto mo ba basag ulo yung papa mo? Oh, yun naman pala eh. So, huwag ka na umiyak. Ano yan? Dapat proud ka sa papa mo kasi mabait yung papa mo. Okay? Tsaka, baho mo na anak. Huwag ka laro na laro sa labas. Tinan mo, dadami yung kuto mo. Tapos, pumipawis ka, maligo ka dun. Huwag ka na umiyak ha? Sige na. Oh, bakit ngayon ka lang, ha? Sabihin, kumuha ka ng pamalit sa mga paninda mo.
Teka lang. Paano mo nalaman?
May bago ba doon? Nakakayamot na eh. Alam mo yung anak mo na yung nakakita sa ginagawa sa'yo ng mga yan. Pag hindi tumigil yung mga yan, ako makakaharap ng mga yan. Sinasabi ko sa'yo.
Love, ano ba? Eh, alam mo naman na umiiwas lang ako sa gulo eh.
Eh di ba kayo na? Nang matigil! Kala mo kung sino mga sisigay, mga patpati naman. Pag nabigwasan mo yung mga yan, tumba yung mga yan. Isama mo kaya?
Eh, love. Eh, ako naman makita nung anak ko na nakikipagbasag ulo ako. At sa pag binabarangay ko yung mga yun, baka kayo pag-initan nun.
Di mo natatakot ako sa mga yan?
Love, mas okay na yung safe kayong dalawa. Kaya ko pa naman eh.
Oh, masyado ka kasing mabait eh. Yung mga yan dapat na papatulan eh. Pag ako talaga di nakapagtiis, sinasabi ko sa'yo.
Tama na yun. Nasaan ba yung anak mo?
Tutulog na. Sige na, paghahanda na kita ng hapunan. Pagod na asawa. Maligo ka na dun, ang baho mo.
Sabayan mo na ako.
<laughs> Anak, pagka nagkakuto talaga, kakalbuhin kita. Gusto mo yun? Oh. Pagka nang laro ng laro sa initan, sinasabi ko sa'yo. Mare!
Mare!
Bakit naiyak tong inaanak ko? Ano nangyari sa'yo? Bakit may pasa kayo?
Mare, Kinulpi kasi ako ng asawa ko, pati anak ko dinamay eh.
Ano? Yung asawa mo, nagigigil na talaga ako. Pag hindi yung asawa ko pinagtitripan, kayo?
Okay lang sana kung ako lang yung ginugulpi, pero pati anak ko dinadamay na eh. Hindi ko kaya, kaya pwede ba dito lang muna kami sa inyo magtago?
Wawa naman tong bata. Alam mo, bakit hindi mo isumbong kay Kap? Ipabarangay natin! Ipapulis!
Ayokong gawin yun! Kasi kung gagawin ko yun, hindi lang to yung aabutin namin.
Titiis ka sa ganyang klaseng lalaki. Ay, nako! Bakit ba mga takot kayong lumaban? Eh di pag pinapulis mo, hindi makukulong. Sa tingin mo makakalabas pa yon?
Mare, hindi kami titigilan ng asawa ko. Kaya pwede ba dito na lang muna kami? Parang awa mo na oh.
Yung asawa mo, hiwalayan mo na yan. Mabuti pa, masok na muna kayo sa kwarto. Kumain na ba kayo?
Hindi pa eh.
Sige, samahan mo si tita mo, tapos pakainin mo ha. Sige na, pasok na sa loob.
Salamat ha.
Ano yan ah?
Love. Kailangan kong pumunta sa customer ko eh.
Hindi, love, tawagan mo nga si Kap.
Hindi na sasabihin ko sa'yo eh. Alam ko, nandun naman yung mga tambay sa kanto. Baka yung i-deliver ko, kunin na naman eh. Pwede bang ikaw nang tumawag? Wala kasi akong load eh.
Oo, ito si Eden na, binugbog ng asawa niya, pati yung anak. Sobra na yan eh.
Narinig ko nga. O siya, sige. Kukunin ko lang yung i-deliver ko ha.
Sige na. So, Kap!
Wala nga pare. Si paring Bryan eh. Ginulpi yung asawa. Pati yung anak dinamay.
Pare, alam mo naman yung kumpare natin na yun na di sanay sa walang away yun. Araw-araw. Gusto, lagi gulo eh. Sakit ng katawan hata, hanap nun eh.
Kaya nga eh, paano ba naman? Wala na makaaway dito eh. Kahit nga si Kapitan, natatakot na eh.
Ay! Abag!
Pare, kalma!
Pare, upo ka muna. Kumalma ka kaya.
Kalma! Ay, pare!
Ay, teka lang! Magkakaibigan tayo, pati ba naman kami tataluin mo?
Nangangati yung kamay ko eh.
Kaya nga eh, pare. Kaya nga pati asawa at anak mo, sinaktan mo.
Ano kaya kung tayo na lang tatlo?
Teka lang pare ha, magkakaibigan tayo, dapat hindi tayo nagsasakitan.
Pare, ayaw mo kumalma eh. Gusto mo bayad na tayo sa ibang lugar? Doon mo labas ang tapang mo.
Ihi lang ako ah. Hintayin niyo ako dito.
Sige.
Ah,
Pare, iba talaga karakas nun eh, no?
iba na ata tama ng pare eh.
Pare, parang di ka pa nasanay dyan. Gusto niyan lagi sakit ng katawan eh. Pero pare, manda ka. Punta tayo sa kabilang barangay.
O ba? Mamaya nga! Atat na atat kayo ah!
Ay, ay. Mga siga. Alam niyo, matagal na ako nangangati sa inyo eh. Sige nga, magsubukan tayo dito.
Katawan ko pare.
Baka sabihin niyo, nakachamba lang ako eh.
Eh, pare, pasensya ka na. Nadamay lang naman kami kay Bryan eh.
Nadamay? Ano, wala kang utak? Lahat na ng tao dito, tinakot niyo ah.
Eh, boss. Pag di naman kasi namin sinabay yung trip ni Bryan, kami naman yung mapapasama sa kanya eh. Hindi naman namin kaya to eh.
Ikaw. Sige nga. Magsubukan tayo.
Pare, ikaw kasi. Labas mo tapang mo ngayon.
Alam niyo, titimpi lang ako sa inyo eh. Nakikisama ako dito. Lahat nga ng tao dito nakikisama, hindi kayo pinapatulan. Ikaw, Bryan. Ha? Nakita mo yung ginawa mo sa asawa mo? Ha? Babaeng tao yun, no? O baka naman matapang ka lang dahil babae lang yung kaya mo.
Eh, pare, pasensya ka na. Dala lang ako ng alak eh. Yaw, babago na ako. Hindi na yung mauulit.
Talagang hindi na mauulit. Subukan nyo.
Oh, nangyari dito, Charles?
Eh, Kap. Kaya tulang ko lang. Eh, tinignan ko kung matatapang ba talaga.
Sige na, ako nang bahala dito.
Ah, Kap. Uwi mo lang ako sa bahay, ah. Ayusin ko lang yung ginagong asawa nito.
Sige, ang bahala dito. O ano? Nakakaharap kayo ng katapat. Eh, pati akong kapitan, di nyo na ginalang eh. Ngayon, siguraduhin ko, di na kayo dadaan ng barangay. Diretso na kayo sa kulungan.
Brian kasi.
Damay patuloy kami sa'yo eh.
Hindi na kayo magsisiyan! Sige na, tayo! Tayo!
Ay!
Sakit talaga ng katawan ko eh.
Di ka tumayo, Kap.
Di ba kaya tumayo? Kaya mag-alala, parating na yung mobile.
Tara, tara na, tara na. Kakahiya dito.
Di ka ma...
Sige na!
Ay, lampa-lampa ka eh.
Anak, huwag ka na muna mag-cellphone at baka magising ang Tita Eden mo tsaka si Yana, alam mo naman.
Tao po?
Ay! Pasok po!
Pasok na ako ha, walang pinto.
Ay, pasensya na kayo. Ano, trapal lang yung pinto namin. Ah, sino po kayo?
Ah, ako nga pala si Marimar, by the way. Ah, hinahanap ko kasi dito yung magbabalot. Eh, dito kasi ako tinuro.
Yung asawa ko po. Eh, bakit po? Ano pong nangyari?
So you mean, asawa mo yon?
Ah, po, anak namin.
Pamilyado na pala siya. Tsaka anak niyo. Ah, by the way, gusto ko kasi magpasalamat na personal sa kanya eh. Kasi napakalaki talaga yung utang na loob ko noon. Kasi alam mo yun, niligtas niya yung buhay ko. Para ko siyang superhero.
Ay, lalo, talaga? Bakit? Ano ba nangyari?
Eh, tinulungan lang niya naman ako sa mga masasamang loob. Alam mo, napakabait ng asawa mo. Bihira lang ganong mga tao dito sa Pilipinas, ha?
Nako, mabait po talaga yun. Kita mo na yun, siya. Tapang ng papa mo, oh.
Oo, anak. Ay, baby, napakaswerte mo sa tatay mo. Naku, kung alam mo lang, alam mo lang.
Teka lang po, matanong ko lang. Eh, ba't ba kayo naparito? May gusto ba kayo sa asawa ko?
Ah, opo. Ay, what I mean po, gusto ko po sanang personal na makapagpasalamat po sa kanya. Eh, nasan po ba yung asawa?
Ah, love?
Ay, ito na pala.
Oh.
Love! Love? Eh, may naghahanap sa'yo. Napakagaling naman ng asawa ko eh. Tinagtanggol mo daw to?
Ah, oo, munti ka na kasing ma-hold up yan eh.
Ako, napakabait po talaga nitong asawa ko na to. <laughs> Sobrang mapagmahal at matulungin sa kapwa. Tinan mo, anak, ang galing ng papa mo. Oh.
Ah, madam, bakit pala sinadya niyo ako dito?
Ah, oo, kasi, ay, pasensya ka na, hindi ako nakapag-ayos. Kasi dumiretso na agad talaga ako dito para lang makapag-personal na magpasalamat sa'yo the way that you do. Yung lalo-lalo na yung ginawa mo sa akin. Naku, sobrang laki ng utang na loob ko sa'yo.
Oh.
Nako, madam, okay lang yan. Kahit kanino naman, gagawin ko yun eh.
Lalong-lalo na sa akin, asawa niya.
Kaya nga eh.
Tsaka sa anak namin.
Sana makatagpo din ako ng kagaya na asawa mo, sis, no?
<laughs> Madami dyan sa labas.
<laughs>
But anyway, ay ano pa talaga yung sadya niyo dito?
Ay, yung asawa mo. Ay, ang ibig kong sabihin, gusto ko mag-thank you, pero nakapag-thank you naman na ako. Pwede na ba ako umalis?
Ah, sige po. Thank you po.
Ah, sige, makakaalis na po kayo. Ah, pero seryoso ha. Eh, yung sadya ko talaga dito, gusto ko sanang bigyan ng opportunity tong asawa mo. Lalong-lalo na nakita ko dito sa loob ng bahay ninyo na medyo payak yung pamumuhay ninyo. And gusto ko sanang mag-offer sa asawa mo ng maayos na trabaho. Yun ay kung tatanggapin ng asawa mo.
Ah, oo naman po. Eh, siyempre, gusto ko rin. At pangarap ko sa mag-ina ko na mabigyan silang magandang buhay.
Alam mo, Simula nung niligtas mo yung buhay ko, sobrang laking pasasalamat ko sa'yo yun kasi kung wala ka, wala na rin ako dito ngayon. Kaya itong tulong na ibibigay ko sa'yo at sa pamilya mo, deserve na deserve mo to.
Maraming salamat po ah. Tinan mo anak, napakagaling ng papa mo oh. Superhero. Ano masasabi mo?
Papa, sobrang proud na proud ko po sa inyo.
Ah, tsaka, ikaw, ma'am, baka gusto mong magtrabaho sa restaurant? Meron pa naman akong available na position bilang manager. Kasi kinakailangan ko talaga maghanap eh. Kasi nag-resign na kasi yung manager ko doon. Kasi, oo.
Manager? Ako? Ay, sige po, tatanggapin ko.
Ay,
Kaya lang, ano si Sia?
huwag kayong mag-alala kasi meron din akong bata sa bahay. Kung gusto mo, habang nagtatrabaho kayong dalawa mag-asawa, maiwan na muna si Sia, right? Si Sia sa bahay para may kalaro naman yung anak ko.
Sia po.
Tsaka mayaya sila doon.
Thank you po, ano po.
Naku, madam, sobrang laking tulong naman ito. Binigay mo sa amin.
Kaya nga eh, pero ayos lang yun. Huwag kayong mag-alala kasi napakalaki din ang utang na loob ko sa inyo. So, paano? Kontakin ko na lang kayo ulit mag-asawa ha? Para sa final natin negotiation.
Ah, sige po, bigay na lang po namin yung contact number ko.
Sige po. Eto po, send niyo na lang sa GCash.
<laughs> Biro talaga si madam.
O siya, eto.
Ah, gusto mo yung number na lang ng asawa?
Ay, yung number na asawa mo? Pwede ba?
Ah, sige. Sige na nga.
Ay, oh, eto pala yung So, paano? Mauna na muna ako, ha? Kasi may lalakarin pa ako. Thank you ulit, ha, my hero.
<laughs> Bye.
Bye-bye.
Sige po. Ay!
Ay, mauna na pala ako. <laughs>
<laughs> Wala biro yun ah. Pero feeling ko type ka nun.
Baka talagang komedyante lang.
<laughs> Oh, ano? Gutom ka na na? Baka tayo?
Tara.
Tara sa kusina.